Opo, tay. Ah, Delio T V, tay. Delio T V.
Para makita ito.
Ah, yun. Pin- Kayo, tay.
Oh, di. Ah.
Na-relocate. Galing din ho kayo Molino, tay.
Opo.
Ah, ano pangalan po ninyo, tay?
Jeremias na po.
Ah, an- kumusta po kayo dito sa pabahay ng gobyerno?
Okay naman ang pwesto. Ang problema lang, di pa tapos. Lilipat, lilipat ang tao.
Ah, yun po, oho. Ayun na po, oho.
Okay lang yun sa amin. Kahit lipat, basta tapos na.
Tapusin na.
Oo.
Eh, ano pong sabi nung ano, mga empleyado ng N H A, ng mga kontraktor?
Hindi ko.
Gag- gagawin naman daw po nila yung mga nalipatan ho ninyong bahay.
Oo, sa bagay, ilan ang pala po yung gigawa nila.
Gagawin po nila.
Kung nagagawa nila, nakabit sa salamin, pinto.
Ah, yun po, mabuti naman po ganun.
Oo.
Kaso nga lang medyo, ah, oo, delikado din na nakalipat na kayo, wala pang pinto.
Ah, nadili. Wala.
Tapos bintana.
Ay, kunti kayo mga kasi.
<laughs> Sige tayo.
Mga sino kasi na mga
Ganun po ba? So, ayun si tatay.
Sige.
At, hindi, okay lang po tayo.
Sorry ha, na tayo.
At, mm-hmm.
Maganda ka interview kay live eh.
At saka yun, kahit pa paano, hindi na pala, ginagawa na pala nila kuya, oh.
Oo, ayos na.
Ah, ginagawa na.
Nagpagawa na. Oo. Ayos naman.
So, first na. Mm-hmm. Ayun, nakausap ko nga rin si kuya dun sa kabila.
Oo.
Sabi nga parang nagkaroon ng parang habulan dito kagabi.
O kagabi kay may pumasok yata mga nanakaw.
Oo. Parang hinabol nga daw nila parang na ano yung mga ano.
Kagabi talaga. Dahilan yung pala dahilan, nga nila kinabitan ng pinto sa salamin kasi nakawin din ang pinto ko lang tao.
Ah, oo, oo.
Oo.
Kukunin din. So parang hinintay talaga kayo bago nila ikabit yung mga ano, ah, mga jalousie, yung bintana, tapos mga pinto.
O hinintay nga. Opo.
Ah, yun, mabuti. At least ayun, kahit papaano, ah, kinakabit, kinakabit na nila kuya, yun na. So sandali na lang yan, no?
O, yun.
Mamaya, ah, ayos na yan, gawa na yan.
O, sandali na lang. Ayos na.
Kasi ayun na sila kuya, inaayos na lahat eh.
Ayos na.
So nung malipat kayo dito, tay, ah, sino kasama ninyo? Pamilya ho ninyo?
O pamilya ko.
Ah, lahat, misis mo,
O, misis ko dito. Ay, wala, ang pamilya ko nag-asawa ng mga, mga, mga anak.
mm-hmm.
Kami lang tatlo yung anak ng bunso.
Ah, bunso ho ninyo.
O, nasa trabaho sa trabaho.
Mga tawag dito, ah, mga kabarangay nyo rin ho yung iba ho dyan.
Oo, mga kabarangay, mas karamihan dito mga kabarangay ko.
Mga kabarangay po ninyo.
Oo. So dito lang kami nagkita-kita lahat ah.
<laughs> Parang hindi rin kayo na ano sa lugar. Pero ayun, kumusta kayo dito sa pabahay na ng gobyerno?
Okay, okay.
Ano bang maganda naman ho talaga yung lugar.
Okay naman do. Wala naman ko. Kaya lang, parang medyo ang iba kasi, na-discourage dahil pagpasok dito, wala talaga pinto, wala yung salamin.
Ayun po, oo. Kaya,
Oo. Yun ang dahil lang, parang medyo buat na sila, pero pagdating dito pala, mga ilang araw, sabi na agad.
ayun na nga. Oo. At yun naman na.
Oh, kahit ako, galit ako pagdating dito eh.
<laughs> Kaya o kahit sino madidismaya eh.
Oo, kasi dapat pinuntahan ko sa gwardiya, sa bahay, mismo personal ako makipag-usap sa akin na, tay, kumpleto na ang bahay mo doon.
Walang bintana, walang pinto. Oho. Opo.
Sigurado ka? Sabi, kumpleto na. Sabi sa akin.
Ah.
Tapos pagdating ko dito, wala, Wala pinto. Paano na ron?
<laughs> Ayun na nga, oh.
Sabi ko, paano tayo dito? Ah, ang, oo, oh, yung delikado eh.
Kaya, yung security tayo, no? Kaya,
Pero may tiwala naman ako kasi may mga aso ako.
ah, may mga aso naman po.
Wala kang aso alaga eh. Sa loob, kabilang kwarto, mga aso.
Ah, mabuti.
O di, mahirap na pasukin.
Kaya, eh, ang aso, mab- ano yung mga sensitive sila sa mga kung may mga tao eh.
Oo. Oo, si City, maamoy pala nila.
Kaya, maano pa lang nila yung ano.
Sa labas, amoy na. Ayun, wala ako'y kaba.
Mhm. Kaya, ayos. Naging komportable.
Ayos.
Kumusta naman yung first night po ninyo dito?
Ayos na tulog.
Ah, sarap naman. Mabuti naman tayo at ah, medyo talaga.
Sarap tulog. Kahit wala pang kuryente, hindi namin hinihintay ito, tubig at saka kuryente.
Ayun pa yung tubig. Pero parang nag, nagrarasyon pa lang yung tubig ko dito.
Oo. Orasyon para siya.
Pero pagdating ng araw naman yan, tay, kumbaga, maayos naman lahat yan.
Ah, dahil.
Parang katulad yun na doon sa harapan, di ba?
Oo, oo.
Di ba? Okay na sila may kore.
Dati wala sila yung kuwan, kuryente.
Oo. Sa umpisa lang talaga. Sa umpisa lang.
Pero darating yan,
Kaya, kumbaga, tiyaga-tiyaga talaga.
oo, tiyaga.
Oo. Kamusta naman tayo? Nabigyan naman po kayo ng financial assistant din bago kayo malipat po dito.
Ang iba nakatanggap ng financials.
Kayo po, bakit?
Hindi kami nakatanggap kasi yung bunso ko, akala ko ilang kinuha.
Mhm.
Ngayon di ba niya nakuha?
Eh, paano po yun?
Hanggang yun, pinupuntahan ko sa kong asawa doon sa opisina doon sa parte ng sa Ibia, kaya nandun pa lang opisina nila.
Oho.
Ayun, pinuntahan. Ayaw ko, di ko pa, wala pa yung resulta.
Ah, wala pa yung Sana, sana mabigyan din po kayo para panimula.
Ay, nakarehista kami roon eh.
O kaya nga po eh. Kasi yung iba, si Kuya parang nabigyan na daw sila.
O, nabigyan na siya, nabigyan sila, yung kapitbahay ko, nabigyan.
Yung iba. Nabigyan din ho sila. At least kahit pa paano.
Kami lang ang wala, kami lang, kami lang.
O kayo pa lang ho. Ah, yun.
Yun, pinapunta ko. Palapin mo, kunin doon.
Ah, kaya oo, sa kasi, di ba? Importante din yun lahat nagsisimula pa lang.
Oo, wala ta dito eh.
At yun, sa- shout out kila Kuya dahil agad-agad ginawa din na rin nila Kuya. Oh.
Oo, yun o, kita ang bata ko.
Saan dyan yung, ba- saan yung mga ba- bahay po ninyo dyan, tay?
Yan, yung dalawang unit, ginagawa.
Ah, sa sa inyo tapos anak ko ninyo.
O, itong sa anak ko, itong sa amin doon, sa kabila.
Doon sa kabila doon.
Oo.
Eh, yung tinitiran po ninyo doon tayo sa pinanggalingan ho ninyo, eh, kanino po ba lupa yung ano?
Yung lupa nila, tawag na alien land yan, wala talaga nang mamayari.
Ah, opo.
Ang problema lang, dahil pinasukan ng developer, ito mga bilyar, wala kami magawa dahil sila may mga kapatid, tulo kayo may pera sila.
Opo. Oho. Ayun po.
Eh, kami wala eh.
Ayun na nga po.
Eh, ah, alanganin kami na ubusan kami sa pondo. Kami lahat na lipat.
Mhm.
Ang iba, nagpatigas paglipat dahil dahil nga yun yung parang pagtingin pa nila, ang operasyon dito mahina.
Oho. Oho.
Pero maintindihan natin yan, akala ko eh.
Kaya paunti-unti, kumbaga, buti kayo tayo medyo parang open-minded <laughs> kayo.
Oo. Ay, open ako kasi. Pero kahapon pagdating ko talaga, galit talaga ako kahapon.
Ah, medyo, <laughs>
Gusto ko mulusog sa kon.
oo.
Hinahanap na ako ng opisina si N C.
Lang it's eh, oo.
Pero kung bakit tumawag sa bahay nga, sa gwardiya, pumunta daw, G-plus pa niya sa cellphone. Cellphone sa gwardiya, yung bahay ko, pagdating ko dito kay wala may pintuan.
Oho, wala pang pinto.
Wala na.
Pero sinabi sa inyo, may bintana at pinto na.
O, kumpleto na nga daw eh.
Pero pagdating nyo dito, wala pa.
Wala.
<laughs> Kaya medyo nadismaya kayo.
Yun. Sobra kong init sa ulo.
Pero ngayon, okay na kayo kasi ayun, ginagawa na nila kuya.
Ay, okay na.
Ayun na.
Okay, okay na.
Yung tahimik ng buhay, hindi gaya dating.
Ginagawa natin kahit paano. Oo nga. Saka maganda naman talaga tayo yung lugar, no?
Oh, maganda lugar.
Maganda yung lugar.
Malayo sa kwarto, bahay.
Oh, eh, malayo, hindi po binabaha dito tayo, hindi dito.
Hindi. Malalim ito.
Oo eh.
Lawak ng palusong ng tubig.
Kaya eh, eh hindi ho ina.
Oh.
Okay tay, so, so yun, ah, maraming salamat tay sa pagpapaunlak ninyo sa ah, pagtanong ko po sa inyo, pag-interview, kumusta kayo dito, kung ano yung nangyari bago kayo malipat dito.
Oh.
Maraming, tay, okay lang ba sa inyo na kasama ko kayo ma-upload sa aking ah, YouTube channel, tay?
Pwede.
Sige, maraming salamat sa inyo, tay.
Oo.
Ha? Thank you, thank you. Ano pa nga pangalan niyo, tay, uli?
Jeremias din po.
Remigio Jeremias.
Jeremias.
O, shout out kay Tatay Rehemias.
Oo.
Shout out po sa inyo, tay.
Maintindihan. Parang galit ka talaga, pero sa panahon kwantuwa ka, mas lamang ang tuwa mo.
Oo. Oo, Maria. Kasi, kasi tay, imagine po ninyo, kayo lang ata yung pabahay na nakakisami na, naka-tiles na, may kisame na, tapos yun, kayo na lang bahalang magpa-develop pagdating ng araw.
Oo, katayo. Oo, padagdag na lang.
Kaya, kasi yung kikita nyo man yung iba din, iba rin dyan, talagang inaayos na rin nila yung bahay nila. Di ba?
Oo, pinayos na. Okay.
Kita nyo, ang dami ng mga development no, tay, no?
Oo.
Oho.
Ayos ang
Okay, tay. So yun, tay, maraming maraming salamat.
Sige.
At saka, maganda din yung pwesto nyo para sa akin.
Binlod kami.
Kasi main road. <laughs> Oo nga, tay. Talaga ngayon, mukhang tuwan-tuwa naman talaga si tatay sa pabahay.
Sino? Sino gusto mo kasi binlod? Ayos to ah.
At saka, saka hindi na kayo magiging daanan, kumbaga kayo-kayo na lang dito, no?
Okay, dito kami.
Kasi dead end na eh, wala na.
Dead end.
Oo eh. Private lot na rin ata yung sa kabila na yan dyan eh.
Oh, private, private yan.
Okay, tay, go na po ako.
Sige.
Maraming salamat sa inyo, tay.
Oh, maraming salamat. Tuloy-tuloy pag-vlog mo kayo.
Thank you. Sige po. Oo.
Tuloy nakita ko. Ah, palagi kong pa rin mga vlogger eh.
Ay, salamat, tay. Sa... Ah, oo. Sige, tay. Salamat, tay.
Ano?
Opo. <laughs> Thank you, tay. Tay, salamat po, ah. So, ayun, ah, kikita naman natin. Medyo yun, medyo na ano lang si tatay. Dahil nga pagdating nga daw nila, walang bintana, walang pinto yung bahay na ibinigay sa kanila. Ah, hindi binigay, na naabil nila kasi babayaran din yung mga pabahay. So, later on, ah, masaya na rin si Tatay Remi- Remius, ayun si Tatay. At yun na nga, after one day, no, inaayos na ng mga empleyado at yun, shout out kila Kuya na talagang ah, agad-agad ah, ginawa na rin yung mga bahay na meron ng mga pamilya na nakatira. So ayun, ang galing, nakakatuwa dahil ah, napaka, tawag dito, ah, repa, ayun, responsive din ng mga empleyado ng N H A, lalong-lalo na dun sa contractor dahil yung mga empleyado nila, pinapunta kaagad nila dito para ayusin na kung ano pa man yung mga kulang, no? Doon sa pabahay ng gobyerno na meron na nakatirang mga pamilya na katulad nga nila Tatay Remios at saka si Tatay Patrick ata yung sa kabila <laughs> nakausap natin. At siyempre sa mga pamilya na rin. So yun, at ah, nakakatuwa kahit papaano sa kaunting ah, medyo nadismaya <laughs> si Tatay, eh, naging masaya na rin naman po sila. Magandang umaga po, Nay. <laughs> So yun.
Okay, so yun na nga, ah, nakausap din natin yung ibang mga na-relocate. So, ayun, nung una, medyo nadismaya sila kasi wala ngang, tawag dito, ah, bintana pa, pinto, yung mga bahay daw na na-avail nila sa N H A. At yun, medyo nadismaya sila pero sa kabutihan naman din ho, ah, medyo yung iba, ah, tawag dito, open-minded na ano rin nila na maganda din yung lugar at yun nga, siyempre, inayos din naman na agad-agad. So, isang gabi pa lang. So, ngayon, next day. So, first night nila kahapo, kagabi. Ngayon ay January twenty-nine, ah, New Chinese New Year, no? Ah, shout out sa mga Chinese dyan na kaibigan natin. And then, ah, Happy Chinese New Year po sa inyo. At yun, ah, inayos na rin ho kaagad ng mga empleyado ng N H A or ng kontraktor ng mga pabahay ng gobyerno yung mga bahay na meron ng mga pamilya. At yun, nakikita nga natin, ginagawa na at ah, masayang masaya na si nanay, ah, si tatay at saka yung ibang pamilya. At yun din, ah, nakakatuwa dahil ah, binigyan sila ng financial assistant din ng ah, L G U kung saan sila nanggaling, like ayun, Bacoor, no? Para panimula nila dito sa kanilang ah, napaglipatan sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic View, Naic, Cavite. Ang tawag ko dito sa subdivision na to sa pabahay ng gobyerno ito ay Naic View. Pero yung lugar din ay Naic, <laughs> Cavite. So ipinangalan, isinunod, no? Yung pabahay ng gobyerno na to, itong subdivision na to sa Naic, Cavite. Like katulad dito, itong katulad itong bahay na to. So may mga gamit na, ayun oh, wala pang ah, bintana, open pa. Pinarangan na lang ng kung ano. Sana walang mangyari siya. Pero yun, may mga tawag dito, may mga salamin na rin pala. So aayusin na rin yan. Hopefully, malagyan na lahat ng mga ah, empleyado ng N H A. Inuuna na lang nila doon. So papunta na yan dito. At yun, may mga salamin na nakaabang na. So ilalagyan na lang yan mamayang gabi o hapon, ah, one hundred percent tapos na po yan. Okay, so yun, ah, yun yung ating mga So, ayan, ah, ikutan natin dito kung meron bang ah, na-relocate dito. So, ayun, meron na rin ditong na-relocate. Ayan, oh. So, may tao na, at least okay na rito. May pinto na, may bintana na. Ah, ayos. Very good na. At yun, ah, hopefully sana doon sa may mga pamilya na na nalipat sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic View, eh, malagyan na ng bintana kasi yun talaga yung worry nila.
At yun, ah, para sa akin, <laughs> maganda dito rin sa ano ng pabahay dito sa Naic View kasi ang pabahay na to, ayun, meron ng kisame kumpara dun sa ibang mga pabahay ng gobyerno. Okay, so yun, nakausap na natin, ah, napasyalan na natin yung mga bagong pamilya na na-relocate ng galing ah, Molino, Bacoor, Cavite, na twenty families na bagong na-relocate dito sa Naic View, dito sa may block eighty pataas, so eighty-eight, eighty-nine, and then ninety. At uh, yun, ah, nakausap natin sila, natanong natin sila tatay at saka si kuya, ah, kung kumusta sila dito. So okay naman, and then ang pinaka the best, ah, si lalong-lalo si tatay, napaka positive yung kanyang ah, mga sinasabi sa atin regarding dun sa mga kung ano yung kalagayan nila dito sa pabahay ng gobyerno. Nung una, pagdating daw nila, sabi nga ni tatay, eh, medyo na-disappoint siya kasi nga walang bintana, walang pinto yung bahay na paglilipatan sa kanila. Pero dahil nga may tao na, ayun, yung mga empleyado din nung ah, N H A, yung contractor, eh, agad-agad ah, pinuntahan nila yung mga pamilya na wala pang bintana na nailipat na kagad at yun, ginagawa na ho nila. So inaayos na ho nila yung mga bahay para na sa ganun mas ah, komportable, mas re- maging relax na sila pagdating ng gabi na hindi na sila mag-aalala na open yung bintana nila na baka pasukin nga sila ng ah, mga masasamang loob. At yun nga, naikwento rin ni tatay at ni kuya na parang kagabi daw, yung first night nila dito, eh, merong hinabol yung mga tanod na mga magnanakaw o mas, uh, mga masasamang loob dito sa lugar ng Naic View. So yun, mag-ingat-ingat po tayo, lalo kung bagong ah, relocate kayo dito sa mga pabahay ng gobyerno kasi parang napapansin ko din na kadalasan yung mga napapagsamantalahan ng mga mga masasamang loob ay yung mga bagong nalilipat sa pabahay ng gobyerno. So kung kayo, kung bagong lipat ho kayo dito sa pabahay ng gobyerno, i-secure ho ninyo mabuti yung bahay po ninyo. At ah, ayun, kasi may mga tao ngang mga mapagsamantala, no? Na tawag dito, inaano yung mga unang mga nare-relocate, so ginagawa ng hindi maganda, no, ng mga kababayan nating ah, ang gusto lang gawin sa buhay eh, makapanlamang o maka, makagawa ng hindi maganda sa kapwa nila. Okay, so yun, ah, go na tayo. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nag-views, sa mga nagsishare. So maraming maraming salamat po sa tayo sa ah, maraming maraming salamat po sa inyo. And then isang ah, ha, isang happy Chinese New Year po sa inyo. Go na po tayo.